Problema mo ba ay ang followers mo? Ang videong to guys ay para dun sa mga baguhan pa lang at talagang nag-uumpisa pa lang sa pagre-reels. Yung mga followers na nasa less than one hundred, two hundred, three hundred, or less than one K. Sa totoo lang guys, nagsimula din ako dyan kasi bago ko po talaga ginawa ang page na to, as in zero. Nag-umpisa ako sa zero hanggang ngayon. So guys, bibigyan ko po kayo ng tips kung ano po yung pwede nyong gawin na ginawa ko po guys. Gusto ko pong matulungan kayo. Pero nasa sa inyo na po yung desisyon kung gagawin nyo po or hindi, okay? Guys, alam ko mahirap po talaga na magkaroon ng followers kung talagang, ah, mag-aantay lang po kayo na may magfa-follow po sa'yo. Mag-aantay lang kayo na may dumating. Guys, sa lahat ng bagay, kailangan nating madiskarte. Kahit saan, kahit sa negosyo, sa trabaho, kailangan nating madiskarte kasi ang lahat ng bagay ay may shortcut. Kailangan lang alamin natin kung ano yon. Ika nga, kailangan nating aralin ang pagre-reels kung gusto mo talagang kumita, 'di ba? Ngayon, kung ang problema mo naman ay about sa followers, okay guys, sasabihin ko po to sa inyo pero wag niyo pong ipagkalat sa mga big content creator, baka mamaya paluin nila ako. <laughs> Ichika nila ako, okay? Okay guys, ang ginawa ko lang naman guys, at kung gusto nyo pong gawin din at i-apply sa sarili nyo, kasi hindi naman ako sikat guys, nag-uumpisa nga ako, wala naman nakakilala sa akin. Guys, gawin nyo to at pasukin nyo po yung follow to follow, okay? Pero, pumasok kayo sa follow to follow. Sa mga baguhan pa po na hindi nakakaalam paano at saan ka pupunta. Sa baba po ng ating mga account guys, sa uh, ating Facebook, makikita mo po yung groups. Ngayon, pag nakita mo yan, pindutin mo yung groups guys. Pagka nandun ka na at meron ka nang na, na follow na groups, lalabas yan your groups. Pero kapag wala pa guys, pwede kang mag-search doon sa taas. Ilagay mo lang na any word related kay Meta World. Halimbawa, Reels to Reels. Ngayon guys, i-click mo yung search, lalabas po lahat dyan. Ngayon, pag may nakita ka na pong related, pindutin mo po yan, i-open mo po. At sa loob may makita ka po dyan na join. Mag-join ka po sa mga groups na yan guys kasi dyan ka makakahanap ng kaparehas mo na naghahanap din ng followers. At dyan sa kanila guys, madami ka din makikilalang kaibigan dyan, mga supporters. So pumasok ka po sa groups guys kasi ini-encourage din naman tayo ni Meta na gamitin ang groups. Isa din yan sa mga features ni Meta na kailangan nating gamitin para tayo ay mag-improve At umusad kasi hindi naman tayo pwedeng mag-isa dito sa social media guys. Kailangan natin ng suporta ng bawat isa. No man is an island, kaya di ba nga? So kailangan natin ang bawat isa para tayo ay umangat. Ngayon guys, pag meron na po kayong group, nandyan na po kayo. Guys, mag-post kayo dyan. Mag-post kayo at mag-comment kayo. Sumabay kayo sa agos guys. Nag-follow to follow kayo kasi nandyan lahat ang mga nagfa-follow to follow para lang madagdagan ang inyong followers, okay? Pag nadagdagan na yung followers, mag-limit po kayo guys ha. Hindi pwedeng sunod-sunod kang mag-follow to follow guys. Dapat uh, at least twenty lang po ang kailangan nyong i-follow at the same time. Kasi mapapalo kayo ni Meta guys, magkakaroon kayo ng restriction. Dapat after ng twenty, pahinga muna, okay? After twenty minutes na naman ulit or thirty minutes, mga ganon. Basta may interval. At lalong-lalo na guys, kapag may nakita kayong session expired or biglang nag-log out yung inyong mga account kahit hindi naman kayo nag-log out. So ibig sabihin po niyan guys, yan po ay pahiwatig na malapit na kayong ma-restrict. So tumigil muna kayo guys, magpahinga muna kayo. Huwag muna kayo mag-follow to follow, mag-stop muna kayo, okay? Kasi ang kasunod yan guys, restriction. Kapag kayo po ay nagka-restriction, hindi nyo po magagamit ang inyong account. Hindi nyo na magagawa yung mga ginagawa nyo kasi i-restrict kayo. Depende po sa ginawa nyo. May two days, yung iba six days, one week, mga ganon. Okay? Kaya guys, hindi pwedeng dire-diretso ha. Sundin nyo lang po to guys para hindi kayo mapalo. Okay? Ganito din kasi yung ginawa ko guys. Pero never akong na-restrict guys. Kasi dapat wais ka din. Okay? Dapat wais ka. Dapat sundin mo din to guys ha. Huwag kang basta-basta mag-follow to follow ng diretso. Huminto ka din, tigil. Tapos, balik ulit. Okay? Tapos guys, pag nag-follow kayo guys, nag-follow to follow kayo guys, dun kayo mag-follow sa Reels. Buksan nyo yung Reels video ng pinalo nyo at mag-iwan kayo ng comment doon para mapansin din niya at alam din niya na nagpunta ka. Guys, magparamdam ka doon, okay? At nang mai-follow back ka din niya, same din yung gagawin niya guys, doon din sa Reels mo. Kasi guys, pag doon ka po sa Reels nagfa-follow, hindi ka mare-restrict. Kasi yan po ang ginawa ko talaga. Sa Reels po talaga ako nagfa-follow, hindi ako nagfa-follow ng diretso. Para naman at least guys, hindi mapansin ni, ni Lolo Meta na may ganyan ka pong ginagawa, 'di ba? Okay guys, habang nagginagawa nyo yun guys, mag-a-upload din kayo ng mga video, ng mga Reels araw-araw kasabay ng paggawa nyo ng F to F, mag-upload din ng Reels araw-araw, okay? Para madali tayong umusad. Pero guys, wag palagi F to F ha, maglimit ka lang. Yung saktong followers lang, kung makaabot ka na ng five thousand, yun lang naman ang minimum ng in-stream ads eh. Hanggang dun lang guys. After nun, mag-concentrate ka na po sa paggawa ng content kasi yun po talaga ang mahalaga, okay? Guys, sana may natutunan kayo sa video to and please share this video guys para marami pa pong makakaalam, lalong-lalo na po yung mga baguhan. And follow mo ako for more tips guys na makakatulong sa'yo. God bless!